Ayan eh, ma.
Dito kami idol.
Kan kana sa likod ha.
Masyal kami dito sa Bantayan. Ayan.
Hello guys.
Hello guys. Ayan. Pupunta kayo doon sa poultry.
Ana doon tara
Ayan eh.
Maraming manok. Ayan.
Isya din nakaliog, Brad.
Ayan. Punta kami doon sa poultry mga idol.
So, nag one K din siya ba? Ay, dito. Asa!
Ayan. Dito kami sa
Here! Hear me! <laughs>
Ang
Bantayan Place Plaza idol.
Ara, ara. Oh, first name, middle name.
Ayan.
First name? Ano, Evelyn Majiwawa.
Bantayan. Ayan. Dito kami idol.
Mm, middle name.
Middle name?
Pontihon.
Pontipon. Pontipon.
Ay, ma'am, ay.
Iyan ha. Walay ay. Pontipon.
Na, parehas ni Evil pa eh. Ikaw ay.
Pontipon. Oh.
Wala, nalahi.
Hmm, dili may mag-asawa nin.
Ilahin na.
Kailangan.
Ayan, simbahan ng Bantayan idol. Ganda na simbahan, no? Bato. Saint Paul Academy. Ayan.
Kada, kada video sa inyo mo dyan nata diri. Ayaw sa kukwae.
Putlon-putlon ba?
Ayaw sa kukwae.
Hmm, nakaan ko hapon kaya. Kaya ayabang naman nitong spider.
Ay, mga idol, nandito na kami sa poultry.
Uh, ay.
Ayan.
Ito yung. Ay. Ito, yun. Ako na yung
Ayan idol, pasok na kami. Open na yung gate.
Ito po sa unahan dito. Oh,
Kuan ba? Kanang i-vlog niya, okay ra kan?
Ha?
I-vlog.
Oh.
Pa, ayaw ra na.
Yan, dito na kami idol.
Kailangan siya mag-video. Sa baga naman kay mo kan.
Oh, pagkaraming manok idol oh.
Boy. Barbero tong pagkuhan mo, pauli ka.
Hanggang hanggang doon. Ayan oh.
Wala sa itlog.
Daming manok mga idol. Ayun oh, hanggang doon oh. Ayun. Dito to sa Bantayan idol, Bantayan. Ayan. Ay, mga idol, ang dami oh. Ayun oh, ang dami. Ang laki ng poultry rito idol, Bantayan. Yung tae nila oh. Ipot oh. Yun. Mga ipot nila oh. Ipot. Grabe oh, manok idol oh. Ang dami talagang manok dito. Laki ng poultry idol. Ayan oh, hanggang doon oh. Ayan. Ang dami oh. Hmm. Ang laki ng poultry rito. No? Dami poultry, daming manok.
Ay, itlog pa oh.
Ayan oh.
Pait ko rin pag apil pa.
Dito to sa Bantayan idol, Bantayan.
Pwede ko pa.
Ha?
Yung itlog, oh. Ayan, nangingitlog na, idol. Bili kayo ng itlog, dito lang kayo, idol. Napakarami talagang manok at saka maraming itlog to ito, idol. Hanggang doon yung ano, poultry.
Itlog.
Ayan, oh. Lawak, idol, malawak. Ah. Ayun, hanggang doon, oh. Oh. Ang daming manok. Grabe talaga, oh. Laki ng poultry rito sa ano, Bantayan. Bantayan.
Ay lang.
Bantayan Islands. Idol, oh, daming manok. Ayan, may itlog, oh. Idol, may itlog, oh. Ito yung itlog, oh. Ayan. Itlog. Hello, mga chicken. Ayan, idol, daming manok, oh. Ayan, lawak dito ng ano, manok, poultry. Ayan. Ay, idol, oh. Ito yung itlog. Ayan, itlog, idol, oh. Mayroon ng itlog. Ayan, hanggang doon yan, sa dulo. Ayan. Pati yung tae nila, oh. Tingnan yung tae, idol, oh. Kaano na yung tae, nakaporma na yung tae, oh. Tagal. Ayan, oh. Ayan.
Pasensya na sa nagkataon na.
Okay, idol. Bye bye, idol. Ganda ng manok, oh. Uh, ayun, ang laki ng kambing, oh.
Ah, grabe kambing oh. Ang laki oh. Parang parang lat din ng baka oh.
Kamo daw.
Hello, Mimi. Mi. Grabe.
Awat ko.
Ang laki oh.
Dongo. Bata pa. Pat pakabuha ato bago to abot dire.
Ang laki ng kambing oh.
Ato naman babae nakapanganak sa usa sinta ato para sa
Ayan. Mga ilang taon na to? Ano? Ilang taon na yan? Mga pila ka tuig na ni siya?
One.
Dua? Dua ka tuig?
One eh.
Uh, dua ka tuig idol. Yung mga manok, ang daming manok oh. Ayan oh. Ayan, buto po na.
Kani four months. Four months ba?
Hmm.
Anak sila dong.
Buto po no?
Galing dire ko. Arios ka dito. Ari mga ton.
Oh, ang dami oh.
Ano nang isinta?
Unsay lahi ni siyang kandinga? Unsay lahi?
U S Boer Arios.
U S?
Oh, amat to amo latare.
Hmm.
Ina siya kuan Australia Boer.
Grabe.
Ochenta ko nila palit.
Ha?
Ochenta. Ochenta ang palit.
Cinta mil ina.
eighty mil?
Hmm.
Oh, Zamboanga ina gi.
Ah. Grabe mahal idol oh. eighty mil.
Kani setenta y singko.
Ari, setenta y singko ari.
Ito seventy-five thousand.
Mahal ari.
Ayan oh.
Ato barato damat to.
seventy-five thousand yung bu yung laki. Yung lalaki oh. Yung babae eighty thousand.
Anak niya sa bro?
Dili. Paano ka to anak kon duha?
Ang bagong anak, bagong lutas, pilay presyo anak niya?
Uli ni abot. Ano dire? Do singko siguro.
Ha?
Singko.
Oh, five thousand.
five mil. Ah,
Dili daw ten thousand ato ay.
Tulo ka buwan.
ah tulo ka buwan oh.
Daw ten thousand ato.
ten thousand.
Daw
<laughs> Aw amo siguro ni kay mahal na mini.
daw ten thousand ato yung
Mm.
Ato nga niya mga kuan dire gitakyan sini nga mga
isa. Or five thousand ato sa una.
Oh. Grabe oh.
kay sa una ang lumat sini niya nga atong lokal dire
Dako ay. Ko ay gabi kambingan.
Hmm? Grabe.
pero bawi na mini dong.
Oh.
Sa iya mga lumat di pa maligya man dako na to.
Mabalat yan.
Sa una. Primero sinagad nga lumat niya katorse ka buok nga wa kahalin. Ari lang kay duha pa lang anak.
Okay. Thank you, idol. Thank you. Dito tayo sa may kambing. Kambing. Lalaki ng kambing mga idol, oh. Hello, may ang halaga nito, idol, eighty mil. Ayan. Yung babae, eighty mil ang halaga. Ayan. Yung lalaki, seventy-five thousand bili nila, idol. Ayan. seventy-five thousand. Ayan. Okay, idol. Thank you, idol. Bye-bye. Dito to sa ano? Sa Santa Fe. Bantayan, Santa Fe. Ayan, idol. Thank you, idol. Kada adlaw maka kuha itlog diri, idol.
Oh.
Na pila ka pilang itlog kada adlaw, pila ka itlog makuha ka kada adlaw?
Kuan. Otso mil.
Ah, eight mil pieces, eight thousand pieces every day.
Pieces.
Oh.
Kay kuan man ka.
Napakarami kasing manok, oh.
Kay kuan man ka.
Dami bumibili rito, daghan kayong mupalit, no?
Oh, oh may mga suki Bacolod, Cebu.
Hmm. Bacolod, oh. Abot gani Dumaguete diri, no?
Oh, sarang Dumaguete.
Muni kinadak ang poultry dire sa Bantayan.
Awa, naay dako pagay.
At
Ang atbang dako na po.
ah, diha.
Ano oh, nang gikuray sin.
Amo nay dako pagunaan eh.
Aw, ba aw damo na itlog dirang ila.
Hmm, lain po tagiya diha.
Hmm, lain. Lain lain.
Ah.
Amin ni damo ini si poultry adto dito sa liog.
Oo.
Ini usa damangay ka lugar.
Pilipino orang tagiya Japon ana. Pilipino ra. Hmm, idol, oh.
Aw, kuan may kuan pang insect. Kuan ni Wellington ba?
Ha?
Kuan ni Wellington utod.
Ah, willing.
Wellington, amin nas Wellington dakoy poultry.
Oo. Ya, idol. Bibili ka ng itlog dito lang sa Bantayan to, no? Bantayan. Ayan. Kada adlaw makakuha ng eight thousand egg. Ayan, eight thousand egg every day. Ayan. Okay, idol. Thank you, idol. Thank you. Ah, ito na yung itlog, idol. Ayan. Mayroon nang nakabili niyan. Hello. <laughs>
Bye-bye, girl.
Kada adlaw, mukuha eighty ka itlog, eight thousand egg kada adlaw.
Per dili lang. Mga two hundred plus na lang ni siya kay nang oh.
Eight three, eight three
Ang tray.
Ang three dili pieces.
Ah, pieces, oh.
So
Ah, dati, mga, maka, dati makakuha kayo ng eight thousand dati, no? Sa una.
oh, sang una.
Mm.
Tama naggaling man kay
Yan, idol. Ito yung itlog.
Estudyante daw araw man mga estudyante ba?
Kuha niya.
Si Anderson, kuan Anderson sila.
Kada tuwing araw, may bumibili rito ng itlog, idol.
Pero ang John July di di mapektuhan ng gari.
Dili. Ang kuan ba?
Yan.
Yung
Para siya sa una.
Ito yung aking YouTube, ma'am, at saka Facebook.
Ah, okay.
Uh, yan.
Di, follow ta ka.
Oh, yan. <laughs> Hello. <laughs> Hmm. So, idol, meron na rito. Oh.
kuan lang ni gapot yang ba?
Okay, thank you, idol.
Kami ang.